Good morning, guys! This is Sareeh Sareeh TV! Welcome to our channel. Pakita ko lang guys kung ano yung inulam ko kanina. <laughs> Ginamitan ko lang siya ng broccoli, chicken, onion, and garlic. Ganun lang kasimple. And promise, hindi mo pagsisisihan, may saucy lunch ka na. Ayan, sorry sa pan ko. <laughs> Kasi gusto ko na malukom, yung bago ko hindi malukom. Ayan, magisa na tayo ng bawang. Isusunod na natin dyan ng, syempre, onion. Yes. O, diba? Mag-ingat pagluluto. Natilamsik siya talaga. And then, one red chili. Pag ganyan mo siya ginawa dun sa chili, iba yung anghang niya. The best, nangangagat. Tapos, lagay na natin ang chicken. So, yung chicken, hiniwa ko lang siya ng manipis. Wala lang, para malambot. <laughs> Tapos, yung broccoli, hindi ko siya binlanch. Kasi pag blanch, parang hindi ko bet, hindi siya ganun kalutong. So, ayan, tinakpan ko na siya kasi natilamsik nga ang aking face. Mahirap na. Matagal pa namang alisin pag tilamsik ng mantika. Promise, pag nag-scar siya sa face mo, ang tagal mawala. Kaya ingat na ingat ako pag nagpa-fry ako or nagsusutay. Talagang tinatakpan ko siya. Ba, ingatan ang face. Ayan na, nilagyan ko na siya ng cashew. Favorite ko ang nuts. So, pwede nyo hindi lagyan. The best to pag OFW ka, tapos ano, umay na umay ka na sa walang katapusang biryani and makbus nila. <laughs> Ayan. Pag medyo reddish na siya, pwede na yan. Pwede mo nang ilagay ang broccoli natin. So, yun nga, ayoko siyang lutuin masyado. Half cook lang. Pagkalagay ko niya, tatakpan natin siya para mag half cook and crunchy pag naluto. I mean, crunchy pag hinango. Ayun. <laughs> Pasensya. Minsan nakakalimutan ko ang Tagalog. So, ayan. Takpan na natin siya. Lutuin lang natin siya ng mga few minutes lang. Hindi lutong-luto kasi mas masarap siya pag half cook, promise. Ayan. Hindi ko siya nilagyan ng tubig. Takpan lang para mag-moist. Yan, tikiman time na. Yan ang favorite ko, yung tikiman time. So, ang panlasang nilagay ko dyan is salt and black pepper lang. Yes. O, yan na. Pwede na to. With or without rice, the best siya. Thank you so much, guys, for watching. May God bless us.